Mga babaeng nakarelasyon ni Freddie Aguilar. Nangunguna sa kilalang karelasyon ni Freddie ang first wife niya na si Josephine Quiepo. Taong nineteen seventy-eight, nagpakasal ang dalawa sa London, United Kingdom, kung saan ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng apat na mga anak, sina Maegan, Jonan, Isabella at Jericho. Ngunit makalipas ang mahigit na dalawang dekada, nauwi ito sa hiwalayan at kalaunan ay napawalang bisa ang kanilang kasal. Sa kabila nito ay napanatili nilang civil ang pakikitungo sa isa't isa. Si Antoinette Martinez ang pangalawang asawa ni Ka Freddie na naging kasintahan niya noong late nineteen nineties sa edad na seventeen. Sa pagtungtong ni Antoinette sa edad na nineteen, ay pinakasalan siya ni Freddie sa Las Vegas, United States noong two thousand. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana para kay Freddie dahil iniwan siya ni Antoinette. Taong two thousand five, napapawalang bisa naman ang kanilang kasal. Kontrobersyal naman ang relasyon ni Freddie sa asawang si Jovie Albao. Pinag-usapan ang pag-iisang dibdib nila noong November twenty thirteen sa pamamagitan ng isang Muslim wedding ceremony dahil sixteen years old lamang noon si Jovie, habang si Freddie ay sixty years old. Para patunayan ang kanyang tapat na pagmamahal, nagpa-convert pa sa Islam si Ka Freddie. At sa paglisan ni Freddie, naniniwala si Jovie na hindi ang kamatayan nito ang katapusan ng walang hanggan nilang pag-iibigan.